So yun, update ko kayo kapag ano, pwedeng Xerox. Sana makakuha pa rin tayo ng plate number. At sana nandito yung plate number natin guys. Then ito na yung plate number natin. Ayan. Solid. So ayun lang guys. So ganyan lang yung process na gagawin nyo para makuha nyo yung plate number nyo. So ayun lang. Hi guys! Welcome back to my channel, Nellywerkz TV. So today's vlog, samahan nyo ako, kunin natin yung ating plate number dito sa Rusi Wave natin guys. Kasi 2016 pa namin nakuha yung motor, hanggang ngayon wala pang plate number. So dito kasi sa Calabarzon, naghigpit sila. Sa August 30, bawal na tayo magbiyahe ng walang plate number kasi huli na tayo ng LTO tsaka HPG pag na-checkpoint tayo. And may penalty yon na 5,000 pesos. So ngayon, susubukan natin makuha yung ating plate number. So samahan nyo ako guys. Bali ayun guys, so una natin gagawin is pupunta muna tayo sa dealer na itong motor. Ito yung motor namin na 2016, no. Pero hindi siya Honda Wave. Ano siya guys, Rusi MPY 100. Nakinvert natin sa Honda Wave 100. So kukunin natin yung kanyang plate number dahil yung nakalagay sa kanya MD file pa lang. Ayan, tagal na yan, 2016 pa. So, wala pang plate number hanggang ngayon. So ngayon kailangan talaga natin asikasuhin yung plate number para makaiwas tayo sa penalty na 5K guys. So ngayon pupunta muna tayo sa dealer niya dito sa Rusi Patindig, dito sa Imus. Bali yun guys, dito tayo ngayon sa dealer ng kuha natin ng plaka, no? Dito tayo sa Rusi. So yung sa inyo guys, punta nyo sa Honda, sa Motor Trade or kung saan dealer kayo kumuha ng motor. So doon nyo muna itanong kung meron ng plate number. Pero pag wala sa kanila guys, diretso na kayo ng LTO guys. So yun guys, bali dito pala sa ano, sa Rusi. Pag na-release na yung ORCR, wala na silang access na sa LTO. Kailangan ano, kayo na yung mismong pupunta dun sa LTO guys, makaklaim yung plate number. Kaso dapat dala natin yung ano, yung original ORCR. Yun daw yung kailangan para maklaim yung plate number. So wala na kasi yung CR guys, wala na yung CR nito. Wala na yun, nawala kasi yung CR ng ano, ng papel nitong motor. So yun na yung kailangan daw original lahat ng documents bago i-claim yung plaka. So yan, try natin ngayon pumunta ng LTO para ma-claim natin, no? Baka lang guys, baka lang ma-claim natin kung pwede yung Xerox lang. So iniwan ko yung copy dito na Xerox dito sa Rusi ORCR guys, para kung sakali pwede pa nila i-claim yung plate number natin. May contact kasi sila sa LTO. Tapos ngayon tayo tatry din natin pumunta ng LTO kung pwedeng Xerox na lang para maklaim natin yung plate number. So yun lang guys, punta tayo ng LTO ngayon para ma-check. Bale yun guys, nandito na tayo sa LTO Imus. Ayan.
So dito check natin kung pwede tayong kumuha ng plate number kapag wala tayong original na CR guys. Kasi yung sa akin na wala yung CR ko. Bale guys, susubukan natin kumuha ng plate number kahit wala tayong original na ORCR na dala ngayon. Bali yung Xerox ko, nabigay ko kasi sa dealership natin kanina to sa Rusi. Yung ano natin, ORCR. Bali ito meron naman akong extra dito. Kaso nga lang nabasa. Ayan, pinapatuyo ko muna. Ito muna ipapakita natin doon sa mismong office guys. So ayan, update ko kayo kapag ano, pwedeng Xerox. Sana makakuha pa rin tayo ng plate number. At sana nandito yung plate number natin guys. Update ko kayo mamaya mga idol. And guys, bayan naglalakad tayo ngayon. Sobrang init eh, no? Tirik na tirik yung araw. Dito yung office nila. Ayan, try natin magtanong. Bali ayun guys, pinayagan tayo ni Bossing din yung nagbabantay doon sa pinto. Bali, pag hindi sa inyo nakapangalan yung ORCR, so kailangan nyo ng authorization, kunyari sa kamag-anak nyo, ganun. So ngayon may dala naman ako ng ID ng airpod ko kasi sa kanya napangalan yung motor. Then papaxerox natin dito. Then authorization letter kailangan din pag sa kamag-anak nyo guys. So papaxerox lang tayo dito ng ID ng airpod ko guys. Tapos break tayo dun sa office. Bali guys, dito na ako sa loob ng office, no. So pinayagan naman tayo na kumuha ng plate number kahit wala tayong original ORCR. So binigay naman ng guard dun sa loob ng office. Then mag-aantay na lang tayo dito sa letter D guys. Diyan, diyan. Diyan yung release ng plate number natin. And meron tayong number na binigay sa atin. So antay-antay lang tayo. So ayun, may naka-videoan din pala ako na nakakuha na ng plate number. So nagtataka lang ako kasi kulay green yung binibigay, hindi na kulay violet. So ayun guys, bali nakuha na natin yung ating plate number dito sa ano, sa loob sa office. Then ito na yung plate number natin. Ayan, solid. Pwede pala tayong kumuha ng kahit ano lang, Xerox lang yung documents na papakita natin guys. So sa akin kasi ang nangyari, ano siya guys, bali yung airpod ko nakalagay dun sa motor. Hiningan ako ng authorization letter para makuha natin yung plate number. Bali guys, sa case ko kasi yung airpod ko stroke na kasi, hindi na siya makapagsulat. Then ayun lang sinabi ko dun sa may guard. Tapos yun naman na pinasa niya yung papel natin dun sa may mismong magre-release ng plate number natin. So ito na nga yun. So ayan, dito tayo sa Imus ngayon, LTO Imus. At nakakuha tayo ng itong plate number guys. Hindi yung orig na ORCR yung pinakita natin. So ayun. So punta na kayo guys, kunin nyo na yung mga plate number nyo dito sa Calabarzon kasi ngayong August 30, yun nata papatupad na ata yung lang pag wala kang plate number tapos sa checkpoint ka guys, 5K yung penalty. So ayun, meron na tayo ngayong plate number. Solid. Ayun nga pala mga idol, yung nagtataka nga lang ako kasi bakit kulay green na binigay sa akin na plate number. So dito kasi sa amin, ang nakikita ko kasi is violet.
Ayan, Calabarzon. So, hindi ko alam kung bakit green. Ayan guys. Bali ayun guys, pwede natin siyang ibiyahe next month. Itong Rusi 2016 model natin, no. Itong Rusi Wave na kinonvert natin na Wave 100. Yun. Bali ang problema na lang natin ay yung isa nating motor, yung big bike. Kasi yun ibang ano yun, ibang district yun guys. Bali sa Bulacan pa yun. So hindi ko alam kung paano natin makuha yung plate number nun, nung big bike natin. So at least ito, meron tayong isang motor na pwede natin ibiyahe next month kasi mahirap na ma-penalty. Then ayun lang naman yung process na ginawa natin ngayon. Bali yun lang ginawa natin guys. Pasensya na kasi mainit masyado. Ayan, tirik yung araw. Kaya naka-hoodie na ako ngayon. Then ayun lang naman yung process na ginawa natin. Pumunta muna tayo dito sa dealership ng pinagbilhan natin ng motor. Ito nga yung sa Rusi, no. Pumunta tayo sa Patindig and tinanong natin doon kung nandun na yung plate number. And dinala lang natin is yung ORCR na Xerox kasi wala yung CR ko na original na wala siya. At ayun, bali magdala kayo ng maraming copy guys. Kasi baka hingin din sa dealership. Katulad ng sa akin hiningi kanina doon sa may Rusi. Then ayun, pinarekta tayo dito sa LTO para ma-check naman natin kung nandito na rin yung ano natin, yung plate number natin. So ito na nga, bali pinayagan naman tayong kumuha kahit hindi sa atin nakapangalan yung motor. So kailangan lang kung nakapangalan yung motor sa kamag-anak nyo guys, kailangan ng authorization letter. So sa akin kasi, sa case ko, stroke yung papa ko, yung airpod ko. Kaya pinayagan siguro na makuha yung plate number natin. So ayun lang guys. So ganyan lang yung process na gagawin nyo para makuha nyo yung plate number nyo. So ayun lang. Kung nakatulong tong video na to guys, huwag nyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa channel natin sa Nellywerkz TV. Thank you!